sige, ligpit mo ulit. Miming yan. Miming yan. Ligpit mo na yan. Sige na. Sige na, ligpit na. Ay, naku. Papatayin ko na yung ilaw. Sige ka. Ten. Na. Papatay na ni naku yung ilaw. Shh. No, no. Halaga. Halaga. Patayin ko na ilang. Halaga. Halaga. Mama will turn off the lights. Mama will turn off the lights. Sige. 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 Mama will turn off the lights. Ligpit mo na yung toys mo. Ligpit ang toys. Nako, hindi mo si nanay. Ligpit mo na yung toys. Fish! Nung fish, nasaan? Toes. Yan, fish. Fish ba yan? Fish yan? Fish? Nagot ka, fish to. Nagot ka, fish to. Oh. Hindi mo kita yung sarili mo.